Isang thirty-year-old na Taiwanese na lalaki na nagngangalang Xiao-Yo na kinilala ang kanyang sarili bilang isang babae ang nagsabi sa Apple Daily na kinumpronta siya ng mga tao sa isang swimming pool shower na labag sa kanyang personal privacy. Mula pa noong siya ay maliit, naniwala na si Xiao-Yo na siya ay isang babaeng nakakulong sa katawan ng isang lalaki. Dalawang taon nang nakalipas mula nang magsimulang magpahaba ng buhok at magsuot ng damit na pambabae si Xiao-Yo na tinanggap ng kanyang mga magulang. Noong isang linggo, nagpunta sa pool si Xiao-Yo para magpalamig dahil napakainit ng panahon ngayon sa Taiwan, kahit na ang huling beses niyang pag-swimming ay mahigit sampung taon nang nakaraan. Nagpunta siya sa Sanshin Swimming Pool sa Taichung City. Suot ang isang one-piece na bathing suit, nagpunta siya sa shower room na pambabae kung saan kinumpronta siya ng isang swimming coach. Sinabi ni Xiao-Yo sa coach na malapit na siya magpa-transsexual surgery pero bago siya makaalis sa shower ay kinumpronta pa siya ng isang janitor. Ayon kay Xiao-Yo, na-trauma siya sa mga pangyayari. Ayon sa swimming coach, hinawakan niya ang shower curtain at nagsabi siya ng Mister, Miss bago sumilip sa kurtina si Xiao-Yo. Ayon sa coach at sa janitor, kapag isang lalaki naka-bathing suit ang nagpalit sa loob ng changing room ng mga babae, natural ay maghihinala silang maninilip ito. Para sa mga viewers, ano sa tingin nyo? Okay lang ba sa inyo mag-shower na may lalaking hindi pa nagpapa-transsexual surgery? O hindi ito po pwede? Mag-iwan ng opinion sa comments.